Incorporated, ang tagahatid ng tulong saya at unli sorpresa mula pa noong 1979 sa pamamagitan ng Eat Bulaga.
Matapos ang bulong-bulungan hinggil sa ginawang final bow ng Tahanang Pinakamasaya, ay kinumpirma na mismo ng Tape Incorporated na ang napanood na episode ngayong Sabado ng TP ay huling araw na nila sa ere. Gamit nga ang kanilang YouTube account ay kinuha nila ang closing spiels part ng kanilang episode ngayong Sabado at nilagyan ng caption na "Paalam mga kapuso, hanggang sa muli." Kapansin-pansin naman ang mensahe sa Instagram ng isa sa mga host ng Tahanang Pinakamasaya na si Cassie Legaspi sa kanyang mga kapwa-host. Ayon nga kay Cassie, "Congrats TP fam. Deserve na deserve nyo po yan. Sabi ko nga dati sa interview, ipagpatuloy nyo lang ang pagbibigay ng tulong at saya sa mga kapusong nangangailangan. Dahil nandyan ang Diyos Ama para suklian yan. Sobrang proud at masaya ako para sa inyo." Samantala, hindi naman sinabi ng Tape Incorporated kung ano ang kanilang mga susunod na hakbang. Marami naman ang mga nagsasabi na baka i-reformat ng mga Jalosjos ang TP. Dahil kung maaalala ay nakakontrata pa rin sila sa GMA Network. Posible din na gawin ng noontime show ang kanilang programang TiktoClock o di kaya ay ilipat ang It's Showtime sa GMA. Sa kabilang banda, marami naman ang nag-aabang sa magiging reaksyon ng TVJ sa darating na Lunes. Anila ay hindi nila ito palalampasin, lalo na si Henyo Master Joey De Leon. Panigurado umano na magre-react ang batikang komedyante sa pagkawala sa ere ng Tahanang Pinakamasaya.